Catriona Gray, ipinagpalit nga ba si Sam Milby kay Alden Richards? Ginagawa na naman daw sentro ng intriga si Asia's multimedia star Alden Richards, ayon kay showbiz columnist Cristy Fermin. Sa latest episode kasi ng kanyang programa nitong Martes, February 27, sinabi ni Cristy na nililink daw si Alden kay Miss Universe 2018 Catriona Gray nang magsama ang dalawa sa isang endorsement. Ito na naman tayo. Si Alden Richards, gagawan na naman ng issue para putaktihin na naman, saad ni Cristy. Pero kung pupulsuhan ang mga taga-subaybay ng programa ni Cristy, marami sa kanila ang hindi naniniwala sa nasabing issue. Hindi rin ako naniniwala na si Catriona at Alden na ngayon. Siguro gusto lang mapag-usapan nitong kampo ni Catriona, kaya si Alden na naman ang kinakalampag, pagpalag ng isang taga-subaybay na nagkomento sa programa matapos iulat ng showbiz columnist ang nasabing balita. Matatandaang nagsimulang umugong ang balita na hiwalay na umano si Catriona sa fiancé nitong si Sam Milby nang mapansin ng mga netizen na may mga pagkakataon daw na hindi suot ng beauty queen ang kanyang engagement ring. Lalo pang lumakas ang kanilang kutob ng talakayin sa showbiz-oriented vlog ni Ogie Diaz ang nasabing balita nang bulungan siya ng kanyang source tungkol sa real score ng dalawang engaged couple. Sa ngayon ay wala pang pahayag ang kampo ni Alden Richards patungkol sa issue na ibinabato sa kanilang dalawa ni Catriona Gray. Samantala wala ding sagot si Sam Milby sa mga kumakalat na issue na hiwalay na diumano sila ng fiancé na si Catriona. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!